Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So for this video, magre-review tayo nitong item na nakita ko sa Shopee. So ito yung Smart LED Strip Lights. So wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, tignan na natin yung actual item. Okay, so i-unbox na natin siya. Ayan. So ito guys yung packaging niya. Ayan, o diba? Okay naman siya. And then, dito sa likod niya, ayan, makikita niyo yung manual or parang instructions niya. In fairness, English naman siya, so mababasa niyo pa rin. Ayan. So guys, ang price pala nito ay 308 pesos. So 10 meters yung haba niya and meron siyang 100 LED lights. So alisin na natin siya sa packaging. Ayan. Ayan siya guys. Okay. Nakaikot pa siya. So, eto yung pinakasaksakan niya or yung USB niya. Ayan. Pwede nyo siyang kabitan ng adapter guys or pwede nyo siyang isaksak sa power bank. Tapos, right here, eto naman yung pinaka-remote niya. Ayan guys, so diba? Meron siyang on-off, tapos ayan. Marami siyang mga pindutan, marami siyang mode. So, ayan. So, ito guys, ito naman yung parang plastic na pinakalock ng remote. So, pag tinanggal nyo yan, gagana na siya. Okay, so, eto na siya guys. So, kabitan na natin siya ng adapter. Ayan, para maisaksak na natin siya. Ayan. O, diba? Okay, so, umilaw na siya agad and color white lang siya ngayon. Ayan. And tignan nyo guys, ayan siya, o, diba? Yung shape ng LED light niya, para siyang pahugis oblong. Ayan. And then, eto na yung remote. Tanggalin na natin yung plastic lock niya. Ayan. So, gumagana na siya guys. Oh, diba? Wow! Ang ganda! So, ayan o, diba? Very relaxing yung ilaw niya. Napaka-pleasant tignan. Ang sarap sa mata, oh, in fairness. So, pwede nyo rin to guys. Ayan, yung brightness niya, pwede nyo hinaan.
Ayan, o, di ba? Nakita nyo naman, halos wala na siyang ilaw kasi sobrang hina. And then, syempre, pwede na rin natin siya ulit lakasan. So guys, ang maganda rin pala dito sa Smart LED strip lights natin is waterproof siya, o di ba? So kung ilalagay nyo siya sa labas ng bahay nyo, kahit maulanan siya, it's okay. And para mapatunayan natin yon, ite-testing natin siya ngayon. Ilulubog ko siya sa tubig para makita natin kung talagang waterproof siya. So tatanggalin ko na siya dito sa kanyang pagkakabalot, sa kanyang pagkakarolyo. Ayan. So, ito na siya guys. Ang haba niya, in fairness. So, charan! Ito na yung tubig natin. Ayan. So, sinaksak ko na rin siya. Diba? Good luck, <laughs> kinakabahan ako. Sana lang pagkalubog ko, hindi tayo makuryente. Ayan. Oh, wow! Ang galing guys. Ang cute-cute. Ayan oh. Diba nakikita nyo naman? So, talagang nakalubog siya sa tubig. Ayan. And then, ayan. O, diba? Gumagana pa rin siya. Wala naman. Di naman siya nasisira. Ayan. So, in fairness guys, it's really waterproof. O, diba? Nakaka-amaze. Nabibilib ako sa kanya. Ayan. So, gagamitin ko siya sa display cabinet ko. So, ikakabit ko na siya. Ayan. Ipoposisyon ko. And, ang gagamitin ko dito guys is scotch tape lang. Ayan. Well, sana hindi siya matanggal. Kahit ito lang yung gagamitin ko. So, ito na yung itsura niya guys. Ayan o, diba? By the way, merong 5 layer yung cabinet ko. So, lahat ng layer, nilagyan ko nitong smart LED strip lights natin. So, ayan na siya guys. Nalagyan ko na siya lahat. Diba? Sana maganda siya talaga pag umilaw na. So, let's turn this on. Ayan, na-excite na ako. Charan! Ayan! O, diba? Ang ganda niya guys. So, in fairness ha, nakabukas pa yung ilaw dito sa bahay, pero kitang-kita na yung mga ilaw niya. Ayan. Napaka-colorful, napaka-tingkad, in fairness. So, syempre guys, mas maganda pa yan kapag nilagay ko na yung mga i-display ko. So, eto na siya. Ayan. O, diba guys? Wow! Napakaganda niya, diba?
So anyway, kalikutin na natin tong remote. So guys, kanina di ba napakita ko na sa inyo, pwedeng ma-adjust yung brightness, pwedeng hinaan at saka lakasan. And then this time, ito, tignan mo, papakita ko sa inyo. Kapag pinindot natin tong C5 button, ayan, o di ba? Ano lang siya, parang blue-green na naka-steady. And then next dyan, ayan, kulay green naman. Ang ganda. So kung gusto nyo lang talaga ng isang kulay na naka-steady, pwedeng-pwede siya. So pindutin ulit natin yon. Ayan, o diba? Naging yellow naman siya. Ganda. Tapos once more. Ayan, o diba? Pak, bongga. Kulay red naman. Tapos this one is purple. And ito, plain white lang. Ayan. Ganda, diba? So, pwede rin yung color combination, guys. So, pindutin natin tong C3. Ayan. O, diba? Yan yung red, green, and blue. Kaya siya C3 kasi 3 colors siya. O, diba? And then, bago ko pindutin yung isang button dito sa remote, papatayin ko na completely yung ilaw dito sa bahay para makita nyo ng mas bongga. Ayan, o diba? So, ito yung isang button niya, guys, yung isang mode. Ayan.
Wow!
O diba, guys, ang galing. Umaandar yung ilaw niya. Parang siyang tumatakbo. Ang galing, oh. O, diba? Parang Christmas lights. <laughs> Diba? Kaya talagang pwede nyo rin siyang gamitin sa ibang ano guys decoration sa bahay. Pag Pasko, pwedeng pwede rin to. Tapos may isang button din dito guys na nakasulat, building blocks. So pindutin natin.
Ayan. O, diba? Ang galing. Actually guys, kaya building blocks kasi ayan o. Diba? Galing siya dun sa baba, nakikita nyo. Umaandar pa isa-isa yung ilaw. Tapos, kung titignan nyo, lalapit ako. Nasaan na siya guys? Ayun. Ayun o. Nakita nyo yan? Ayun o. Nadadagdagan yung ilaw isa-isa. O, diba? <laughs> Ang galing. Pinupuno niya talaga pa isa-isa yung ilaw. Ayan. So, hanggang sa mabuo niya yung ilaw. Hanggang sa baba. Diba? Ang galing. So, ayan guys. Buksan muna natin ulit yung ilaw. Ayan. So, dito sa remote guys, eto, meron din dito nakasulat na 30 minutes at saka 1 hour. Ayan o, itong dalawang to. So, kapag pinindot nyo yan, para siyang timer. Kapag 30 minutes, mag-automatic off siya after 30 minutes. Tapos yung 1 hour after 1 hour, mamamatay siya ng kusa. So guys, kung gusto nyo pa ng mas maraming color combinations ng ilaw niya, dito sa lalagyan niya ng product natin, ayan, mababasa nyo guys how to download the app. So, isa-search nyo lang yung Zingy or Zingy. Mababasa nyo yun dito sa karton. Ayan, nandito. Pwede nyo siyang i-download sa iOS at saka sa Android or sa Apple Store or Google Play. Ayan. Available siya doon. Pag dinownload nyo yun guys, makokontrol nyo na yung mga ilaw na yan sa phone nyo. O, diba? So, mas marami kayong magagawa doon. Pero ako kasi guys, dito pa lang sa remote na to, grabe, sobrang satisfied na ako. Sobrang natutuwa na ako sa mga ilaw na nagagawa niya. Napakaganda. So ayun mga kabudol, napakita ko na sa inyo kung gaano kaganda tong Smart LED Strip Lights na nabili natin sa Shopee. Well, talagang masasabi ko na I'm very satisfied with this item. Imagine, di ba? Napakaganda nung nagawa niya sa display cabinet ko. And since waterproof nga siya guys, di ba? At tinesting natin siya kanina, nilublob natin siya sa water. Pwedeng-pwede nyo siyang gamitin outdoor. I really recommend this item. Kaya naman itong Smart LED Strip Lights from Shopee, definitely add to cart. So mga kabudol, kung gusto nyo na rin bumili nito, ang price nito is 308 pesos. And yung 308 pesos na yon is 10 meters or 100 pieces ng LED lights. So ito, ayan yung binili ko na ginamit ko ngayon sa video na to. Yan yung 10 meters na may 100 LED lights. Meron ding available nito na mas mahaba, which is 20 meters, na merong 200 LED lights. Syempre guys, mas higher na yung price nun, so i-check nyo na lang. So kung gusto nyo nang i-add to cart at i-check out to, again, nabili ko sa Shopee, and ang name ng seller doon is greatchange.ph.
So ilalagay ko na lang din yung link ni seller sa description nitong video na to para kung gusto nyo na talagang bumili nito, i-click nyo na lang yun. So ayun mga kabudol, sana may na-discover ulit kayong magandang budol items dito sa Jeng's Review Corner. So kung nag-enjoy ka sa panonood, please paki-like nyo naman tong video natin. And syempre, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So there you have it guys. Thank you, thank you so much for watching. Huwag kayong mawawala sa next video ko ha. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!